Na ganito, parallel dito.
Oh, doon papuntang NUVALI. Galing ka NUVALI, di ba?
Oo.
Oo. Yung kabilang kalsada doon papuntang Terele, one lane lang.
Okay.
Hindi ganito.
Ayun nga, yun, yung one lane na yun.
Oh.
Tapos, ano?
Ikot yun, Terele, labas ng iMall.
Ay, mall ba yun? Ah, okay.
Oo. Terele, iMall, tapos checkpoint, tapos Calamba. Ayan.
Ayun.
Akyat ka na ng ano.
One lane nga lang yung dinadaanan ko. Tapos, ano?
Nasabay, naligaw si Kuya. <laughs> Kaya napasabay sa akin dito.
Ah.
Pero shortcut rin naman to.
Okay. So, parang may kakaliwaan pa tayo dito.
Kung kaliwa ka na dyan, hindi ka na mag-Carmel Mall. Ang labas mo, iMall na. Oo.
Cabuyao yun.
Hindi pa, Canlubang pa yun.
Ah, Canlubang.
Lagpas ka na ng Cabuyao.
Ah, labas na.
Hindi ka na dadaan ng Cabuyao.
Ah, okay.
Anong pangalan mo kaya?
Renan, Renan.
Renan. Oh, shout out, Renan.
Oo.
Naligaw, Renan. Por na pabuti dahil shortcut to. Ay, morning. Hello.
Hi. Hi, safe.
Ayun, mga tinatanghali na rin yung mga millennial bikers ah.
First time ko First time ko ito nadaanan natin.
Tabi na, tabi. Yan, kaliwa tayo dyan. Unahan. Oo. Turo ko na yun sa kanya yan. <laughs> Naligaw. Pero, mapapabuti yung ligaw. Hindi ka napasok. Ayun.
Kaya, nakadiscover ako ng bagong ruta.
Shortcut to, hindi ka nadadaan ng Terele. Labas mo dyan, ay mall na.